Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang ilang mga pinuno ng Nazi ay nagawang tumakas sa ibang bansa. Subalit, marami sa kanila ang nahuli at dinala sa paglilitis. Kaya naman sa ngayong araw na ito sa Noel Polo TV, samahan mo kaming tignan ng ilan sa mga malupit na sinapit ng mga pinuno ng Nazi na nahuli pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number 5. Denazification. Ang denazification ay isang pagtatangka ng mga Allies na alisin ang Nazi ideology mula sa German at Austrian society, culture, press, business, at marami pang iba pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ipinatupad dito sa pamamagitan ng pagtanggal sa mga dating member ng partidong Nazi at SS mula sa mga maimpluwensyang posisyon at society. Ang pagtunaw at pag-neutralize sa mga Nazi organization at pag-usig sa mga kilalang Nazi para sa mga war crimes noong 1946 sa Nuremberg Trials. Pagkatapos ng konklusyon ng digmaan, dito na sinimulan ang denazification effort. At ito ay pinalakas noong August 1945 ng kasunduan ng Potsdam. Ang US Pentagon ay ginamit ang term na denazification noong 1943 na may layuning gamitin ito ng eksklusibo kaugnay ng German judicial system na lumitaw pagkatapos ng World War II. Gayunpaman kalaunan, ito ay nagkaroon ng mas malawak na kahulugan. Number 4. Role of the Vatican Nazi and Red Cross in the Nazi Escape. Maraming kilalang Nazi ang nagtagumpay sa pag-alis sa Europa pagkatapos ng World War II at pag-iwas sa parusa sa kanilang mga krimen. Gayunpaman, sino nga ba ang tumulong sa kanila at saan sila nagpunta? 3 taon pagkatapos ng World War II noong 1948, isang kilalang Nazi war criminal ang lumabas sa kulungan sa Linz, Austria. Halos 1 milyong Hudyo ang nasawi sa kamay ng dating SS Hallstrom, Führer Franz Stangl, na pinangasiwa ng mga extermination camps sa lalong madaling panahon sa Sor at Trinca. Siya ay naglakbay sa Roma at higit sa lahat para sa kanya, sa Vatican sa pamamagitan ng Graz, Murano at Florence. Si Stangl ay tinanggap ng kapwa Austrian bishop na si Alois Hudal sa Roma na nagbigay sa kanya ng mga pekeng dokumento na nagpapahintulot sa Nazi war criminal na pumunta sa Syria na kung saan ang kanyang pamilya ay sumunod sa kalaunan. Noong 1951 naman siya ay lumipat sa Brazil. Ang isang tao na gumugol ng maraming taon sa paggawa ng mga sasakyan sa isang planta ng Volkswagen malapit sa Paulo ay ang master ng malawakang pagkitil sa mga detention camp.
Si Franz Stangl ay kabilang sa libu-libong mga Nazi at mga collaborators na tinulungan ng simbahang Katoliko na tumakas sa Europa. At habang siya ay piniling lumihis sa Syria, karamihan sa mga Nazi ay sumakay sa mga barko at dumiretso sa South America. Ang huling bansa naman na nagdeklara ng digmaan laban sa Nazi ay ang Argentina. Ang mga ratlines ay binubuo ng maraming magkakahiwalay na bahagi na sa halip na maging isang ganap na organisadong sistema. Ito ay higit pa sa isang organic alliance sa pagitan ng maraming organization na umunlad sa paglipas ng panahon pagkatapos ng World War II. Ang first gap sa pag-alis ng Nazi regime mula sa Europa ay nasa tinatayang 90% ng mga kriminal na tumawid sa Alps upang pumunta sa Italia. Si Stangl at ang iba pa ay hindi makakatakas ng ganoong kadali kung hindi pinoprotektahan ng simbahang Katoliko ang napakaraming Nazi. Number 3. Crusade of Simon Wiesenthal. Kasunod ng pagtatapos ng World War II, matapos ang libu-libong Nazi ay nakibahagi sa sadyang pagpuksa sa humigit kumulang 6 na milyong Hudyo, pati na rin milyong-milyong mga Gypsies, Poles at iba pang mga mababang tao. Ang mga individual na ito ay nagawang makatakas sa Allied Forces at lumabas sa iba't ibang bansa, at marami sa mga ito ay nasa laya pa rin hanggang sa ngayon. Kasunod ng digmaan, inialay mismo ni Wiesenthal ang kanyang buhay sa paghahanap at pagkuha ng ebidensya sa mga Nazi na tumakbo upang harapin nila ang hustisya. Tumulong siya sa pagtatatag ng Jewish Historical Documentation Center noong 1947 sa Linz, Austria na kung saan siya at ang iba pang mga researcher ay nangolekta ng ebidensya para sa paparating na mga war crime trials at tinulungan ng mga refugees sa paghahanap ng mga nawawalang member ng pamilya. Noong 1961, itinatag niya ang Documentation Center ng Association of Jewish Victims sa Vienna at tumulong sa kanyang paghahanap para sa mga Nazi war criminal na nag-awol. Noong 1960 naman, tinulungan siya ni Mossad na mahanap si Adolf Eichmann sa Buenos Aires at siya ay nakipagtulungan sa Austria's Justice Ministry para mag-compile ng information para sa isang dossier kay Franz Stangl na napatunayang nagkasala at nahatulan ng life imprisonment noong 1971. Bilang isang survivor sa Nazi extermination camp, inialay ni Simon Wiesenthal ang kanyang buhay sa pag-record ng mga kalupitan na ginawa sa panahon ng Holocaust at pagsubaybay sa mga nasa laya pa rin hanggang sa ngayon. At para sa mga darating na generation, ang kanyang nagawa ay nagsisilbing babala at paalala. Number 2. Tracing former Nazi. Ang bilang ng mga dating member ng Nazi Party na nagtatrabaho sa Justice Ministry ng Germany ay nadagdagan kumpara sa bilang ng mga Nazi na nagsilbi sa panahon ng gera. At nagmumungkahi ito na ang mga official ay malamang na pinrotektahan o disregard individuals na nakagawa ng kakilakilabot ng mga war crimes sa pamamagitan ng assimilation sa kanila sa bagong legal framework ng bansa. Ang Rosenberg Project ay isang research initiative na tumingin sa dating classified records para matuto pa tungkol sa mga taon sa pagitan ng 1950 at 1973. Natuklasan ng mga researcher na 77% ng mga senior official sa Ministry of Justice ay dating nakilala bilang mga Nazi.
Ang porsyento na ito ay talagang higit na malaki kaysa sa nahulaan at mas mataas kaysa noong Third Reich. Ang time frame na kung saan namuno si Hitler sa Germany mula noong 1933 hanggang 1945. Si Max Merton na tumulong sa pagtatapon ng mga Hudyo mula sa Greece at Nazi Arab prosecutor na si Edward Trier ay pumabor sa parusang kamatayan para sa mga maliliit na nagkakasala ay kabilang sa mga member ng grupo. Noong 1947, sinubukan ng mga authority ang 16 na attorney at jurist na sangkot sa Nazi system para dalhin sa hustisya. At noong 1949, itinatag ng Germany ang West German Federal Republic at sinubukan ng isang prosecutor. Marami sa mga individual na nagtrabaho para sa ministry sa mga taon kasunod ng World War II ay dati nang nagsilbi bilang mga judge o abogado ng Nazi at pumunta sa department upang mag-alok ng legal na payo gaya ng West Germany na muling itinayo. Ang network ng mga dating Nazi ay nagsama-sama at bumuo ng isang alyansa na hindi lamang pinangangasiwa ng isa't isa mula sa kaparusahan. Subalit nagtulungan na rin sa pagbalangkas ng mga batas ang bansa. At sa halip na ilantad ng historical injustice, tinakpan ito ng mga Nazi-era attorney na humantong sa mga paglikha ng mga sariwang injustice. Number 1. Understanding the Nazi Psychology Behind Nazi Phenomenon. Ang mga pananaw ng Nazi tungkol sa lahi ay nakaapekto sa maraming elemento ng ordinaryong buhay at politika ng Nazi Germany. At sa particular, tinanggap ng mga Nazi ang maling paniniwala na ang mga Hudyo ay isang hiwalay at mababang lahi. Ang paniniwala na ito ay tinutukoy bilang racial anti-Semitism. Ang koleksyon ng mga paniniwala at konsepto ng Nazi tungkol sa lahi ay madalas na tinutukoy bilang Nazi racism o Nazi racial ideology. Ang Nazi racism, tulad ng iba pang uri ng racism, ay itinatag sa prejudice at preconception. Iginuhit ng mga Nazi ang mga paniniwala tungkol sa lahi na karaniwan sa karamihan ng Europa at Hilagang Amerika. Gayunpaman ang mga detalye ng pagkapanatiko ng Nazi ay kakilakilabot. Sila ay tinatag sa pag-unawa ni Hitler sa lahi. Inihayag ni Hitler ang kanyang racist ideology sa kanyang book na Mein Kampf at hinahanga niya ang racial purity at hardship. Matapos mapasakamay ng mga Nazi ang kapangyarihan sa Germany, ang mga prinsipol na ito ay humubog ng patakaran ng government. Ang mga opinyon ni Hitler sa lahi ay karaniwang kinundena bilang mali at masama. At ang pagkapanatiko ng Nazi ay humantong sa pag-uusig at malawakang pagkitil sa 6 na milyong mga Hudyo at milyong-milyong iba pa. Number 0. Adolf Eichmann Trial. Noong May 23, 1960, ipinahayag ng Prime Minister ng Israel na si David Ben-Gurion sa mundo na ang war criminal ng Nazi na si Adolf Eichmann ay nahuli at haharap sa paglilitis sa Israel. Si Eichmann ang pinuno ng Nazi SS na nag-organize ng final solution ni Hitler sa tanong ng mga Hudyo ay nahuli ng mga espiya ng Israel sa Argentina noong May 11 at ipinuslit sa Israel makalipas ang 9 na araw.
Noong January 1942, nakipagpulong si Eichmann sa mga top Nazi leader sa Wannsee Conference sa labas ng Berlin upang maghanap ng isang final solution sa tanong ng mga Hudyo. At bilang Nazi commander, inilarawan ito ni Hermann Göring. Si Eichmann ay itinalaga upang pangasiwaan ng pagkilala, pagtitipon at transportation ng milyong-milyong mga Hudyo mula sa sinakop na Europa patungo sa Nazi murder camps na kung saan sila ay pinagtrabaho at nilason. Isinagawa niya ang mission na ito na may kakilakilabot na effectiveness. At sa pagitan ng 3 at 4 na milyong Hudyo na nakitil sa extermination camp bago matapos ang World War II, halos 2 milyon ang kintil sa ibang lugar. Sinelebrate ng Argentina ay ika-150 anibersaryo ng rebolusyon nito laban sa Espanya noong May 1960 at maraming turista mula sa buong mundo ang dumating upang ito ay ipagdiwang. Sinamantala ng mga Mossad ang pagkakataong magdala ng karagdagang mga agent sa bansa. Alam na ang Argentina ay maaaring hindi kailanman i-extradite si Eichmann sa pag-usig. At pinili ng Israel na siya ay dukutin at iligal na dalhin sa Israel. At noong May 11, ang mga Mossad agent ay sumakay sa Garibaldi Street sa San Fernando at dinukot si Eichmann habang siya ay naglalakad mula sa bus patungo sa kanyang tahanan. At makalipas nga ng 3 araw, ipinahayag ng Prime Minister ng Israel na si Benan na si Eichmann ay nasa kanilang custody. Nais ng Argentina na mapauwi si Eichmann, subalit sinabi ng Israel na ang kanyang katayuan bilang isang international war criminal ay nagbigay sa mga authority nito na magpatuloy sa isang paglilitis. Noong April 11, 1961, ang paglilitis kay Eichmann ay nagsimula sa Jerusalem at ito ang unang trial broadcast sa kasaysayan. Si Eichmann ay kinasuhan ng 15 counts, kabilang na ang crimes against humanity, mga krimen laban sa mga Hudyo at mga krimen sa digmaan. Sinabi niya na sinusunod lamang niya ang utos, subalit hindi sumang-ayon ng korte sa mga sinabi niya at siya ay nagkasala sa lahat ng bagay. At noong December 15, siya ay hinatulan ng kamatayan. Noong May 31, 1962, kinitil siya malapit sa Tel Aviv at ang kanyang katawan ay sinunog at ang kanyang abo ay tinapon sa dagat. Ang kalupitan ng Nazi laban sa sangkatauhan ay hindi kapani-paniwala. Subalit kahit ngayon, ilang mga tao ang nagsisikap na buhayin ang partido. Ngayon, ikaw, alin sa mga ito ang pinakanagustuhan mo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.